Hindi tuloy nakadalo sa graduation ng anak ang mag-asawa sa Cebu City matapos mabangga ang sinasakyan nilang motorsiklo. Ang rider na nakabangga sa biktima, tinakasan lang sila. Nasa frontline ng balitang yan ang aming Visayas correspondent na si John Aroa, exclusive.
Patawid ng intersection ang mag-asawang nakamotorsiklo sa Barangay Tisa sa Cebu City. Pagdating sa gitna ng kalsada, biglang sumulpot ang isa pang rider. Dito na nagsalpukan ang dalawa. Sa lakas ng impact, bumagsak sa kalsada ang mga sakay ng motorsiklo. Rumispondi dyan ang ilang motoristang nakakita. Pero makalipas ang ilang minuto, tumayo ang nakaitim na rider, itinulak sa gilid ang kanyang motorsiklo, saka humarurot palayo. Dinala naman sa ospital ang mag-asawang nadisgrasya. Kwento ng isa sa mga biktimang si Nanay Linda, magsisimba lang sila ng maaksidente. Ang masaklap pa raw, graduation ng kanilang anak ngayong araw. Pero dahil sa mga benda sa katawan, hindi siya makakadalo.
Ang discomfort ng ano, kailangan hindi ko magawa yung dapat kong gawin sa sarili. Kung wala itong support na ito, hindi ako makakaupo, hindi rin ako makatatayo.
Benda. Naplakahan ang tumakas na rider. Nakikipag-ugnayan na rin ang kanilang barangay sa mga pulis.
Kining kuan. Kining naka-hit and run.
Ang may kasalanan dito, yung naka-hit and run. Nakita naman niya na may tumatawid. Mas inuna niya pang patayin ang motor niya imbes na tulungan ang mga biktima.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5, Visayas.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.